Maligayang pagdating sa Monster City! Makinang sumisigaw! Handa na si Turbo Truck! Tara na! Bilis tayo ngayon! Zoom zoom na una si Turbo, takbong napakabilis. Si Pinky Speedy tumatawa, sayang walang kaparis. Si Grumpy Green tumatalon, lumilindol ang daan. Mga monster sumisigaw, go, wag kang hihinto riyan. Takbo, takbo, takbo sa Monster City! Paikutin ng gulong, sobrang speedy! Talon ng mataas, vroom vroom go, Monster City Rush! Wow! Turbo Truck lumilipad sa rampa, ligtas ang landing. Grumpy Green dumulas sa slime, sabog tawa lahat lilin. Kumikinang ang mga ilaw, bilis na mga gulong, si Speedy Pink umiikot parang abo ang hamon. Mga monster pumapalakpak, sayaw kaliwa't kanan. Si Turbo Truck nang umuna, nagniningning sa dilim. Takbo, takbo, takbo sa Monster City! Monster na tawa, trucks nagwagi! Talon ng mataas, vroom vroom go! Monster City Rush! Wow! Panalo si Turbo! Sigawan lahat! Ulitin pa natin bukas! Saya sa Monster City! Laki, laki, liit, liit, sama-sama lagi!
Hello mga anak, ito ang Sunny D's Target. Natutuwa akong napanood mo ang video na ito ngayon. Salamat sa pagsama sa akin sa kawili-wiling pakikipagsapalaran na ito. Kung nagustuhan mo ito, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button para makapanood ng higit pang Hungkwiraan videos. See you next time.